Isang aktor na kilala bilang kontrabidang sundalong Hapones ng ikalawang digmaang pandaigdig. Isa din siya sa paboritong ekstra sa maraming banyagang pelikula. Binansagang Peter Lorre ng Pilipinas. Ama ng kilalang gitarist na si Teddy Diaz ng bandang The Dawn. Halika at ating balikan ang ilan pang bahagi ng buhay ni Vic Diaz dito lamang sa Si Victor Sonigo Diaz na mas kilala bilang Vic Diaz ay ipinanganak noong July twenty-nine, nineteen thirty-two sa Manila. Isang Pilipinong artista na kadalasang gumaganap ng mga kontrabida. Siya rin ang ama ni Teddy Diaz, ang founding guitarist ng Filipino rock band na The Dawn. Unang binalak ni Diaz na maging isang abogado dahil ang kanyang amang si Pompeo Sumaran Diaz ay isang Chief Justice of the Court of Appeal. Pagkaraan ng apat na taon ng pagsasanay sa abogasya, hindi nasiyahan si Diaz at nagpasya na lang na ituloy ang isang karera sa pag-arte. Nagsimula siyang magtanghal sa amateur na teatro noong nineteen forty-nine. Sa huling bahagi ng nineteen fifties, sinimulan niya ang kanyang napakahabang karera sa pelikula na ginawa ang kanyang debut sa pelikulang digmaan na pinamagatang The Day of the Trumpet nineteen fifty-eight. Hindi nagtagal ay nakakuha si Diaz ng napakalaking bilang ng mga kredito. Madalas na lumalabas sa mga pelikula ng mga direktor ay sina Eddie Romero at Cirio H. Santiago. Kabilang sa kanyang pinakakapansin-pansing mga role ay isang walang awa na smuggler ng diamond sa Monte Hellman's Flight to Fury nineteen sixty-four. Isang tuso at mapanlinlang na satanas sa The Beast of the Yellow Night nineteen seventy-one. Isang magiliw na mekaniko sa kahangahangang The Loser nineteen seventy ni Jack Starrett. At marami pang mga nakakaaliw at mga nakakatakot na mga pelikula ang kanyang nagawa. Bukod dito, si Diaz ay kilala din sa entablado sa kanyang mga palabas na tulad ng Othello ni Shakespeare at Ang Hari ng Siam sa The King and I.
Noong two thousand one ay kinakailangan niyang kusang huminto sa pag-arte dahil sa katandaan at hindi magandang kalusugan. Nagkaroon siya ng mahigit kumulang na isang daan at limampu't siyam na kredito sa pelikula at telebisyon mula nineteen fifty-seven hanggang two thousand one. Isa na rito ang pelikulang Malvarosa nineteen fifty-eight, Asyong Salonga nineteen sixty-one, The Ravagers nineteen sixty-five, Bloodthirst nineteen seventy-one at marami pang iba. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pagreretiro, ang maraming magagandang kontribusyon ni Vic Diaz sa pelikulang Pilipino ay patuloy na nagpapasaya sa mga tagahanga ng hindi mabilang na mga taon. Tinagurian din siyang Peter Lorre ng Pilipinas, isang sikat na Hungarian-American actor. Noong August twenty-one, nineteen eighty-eight, isang malagim na kamatayan ang sinapit sa isa sa anak ni Vic Diaz na isang miyembro ng bandang The Dawn. Si Teddy Diaz ay nagtungo sa tahanan ng kanyang kasintahan matapos na tapusin ng The Dawn ang kanilang Martin After Dark gig. Dalawang lalaki ang umano'y umakbay sa kanya at nakuha ang pera niya sa kanyang wallet na nagkakahalaga ng dalawang daan. Ibinigay ni Diaz sa kanila ang pera, ngunit ang isa sa mga lalaki ay naging marahas at sinaksak siya ng paulit-ulit. Namatay si Diaz sa kalye. Kalaunan ay nahuli ang kanyang mga salarin at nahatulan ng habang buhay na pagkabilanggo. Ikinasal si Vic Diaz kay Kit Diaz na may tatlong anak, sina Teddy, Loren at Carl Diaz. Wala siyang kaugnayan sa mga artistang Paquito Diaz at Romy Diaz. Namatay si Diaz noong September fifteen, two thousand six sa edad na pitumpu't apat. Ang kanyang mga labi ay kasama ng kanyang anak sa Sanctuario de San Antonio Parish sa Makati City. Shout out kay Jojo at Ashley Yongko ng Cavite, Mel Maricris Marinel ng Baliwag, Bulacan, Pubs T V Official, Roy Vincent Malayo. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.